Huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para sa marami pang videos. Maraming salamat. Si Maya ay isang batang masayahin. Paggising pa lamang niya sa umaga, ay napakaganda na ng ngiti niya, maririnig hanggang sa kapitbahay ang tinig niya na masiglang masigla at humahalaklak pa. Sa bahay naman, sa tuwing uutusan siya ng kanyang nanay, palagi niyang sinasagot, "Mamaya na po nay, mamamasyal pa ako, at maglalaro." Anak, masama ang ganyang ugali, isang araw, matututunan mo rin kung bakit palagi kong sinasabi sa'yo na baguhin mo na ang ganyang ugali. Paulit-ulit na lang na sinasabi ni Aling Marta sa anak. Isang araw, namalengke si Aling Marta, ang nanay ni Maya, mahigpit nitong ipinagbilin na pumunta muna sa kusina si Maya at bantayan ang niluluto niyang sinaing. "Mamaya na po inay," ang sagot ni Maya. Dahil nalibang na sa paglalaro si Maya, nawala na sa isip niya ang inutos ng kanyang nanay, sumunod pa siya kay Mang Mario sa bukid. "Maya, mabuti at nandito ka, puntahan mo na ang kalabaw natin, na si Momo, at painumin mo na, baka kasi nauuhaw na iyon, at mainit ang panahon." "Mamaya na po itay," ang sagot ni Maya, "naglalaro pa po kami ni Arlo." Nagpatuloy si Maya sa paglalaro hanggang sa nakalimutan na din niya ang inutos ng kanyang tatay. Magdidilim na nang tumigil sa pag-aararo si Mang Mario. "Maya, halika na, umuwi na tayo, yung kalabaw natin, pinainom mo na ba?" Biglang naalala ni Maya na may iniutos nga pala ang tatay niya. "Naku itay, nakalimutan ko po. Nalibang na po ako sa paglalaro." Dali-daling pinuntahan ni Mang Mario ang kalabaw na si Momo, at ito ay nakahandusay na sa lupa at wala ng buhay. Nalungkot si Mang Mario at halos maiyak sa panghihinayang sa kalabaw, tahimik itong naglakad pauwi, at hindi na pinansin si Maya. Malayo pa sila sa kanilang bahay, ay natanaw na nila ang maitim na usok na nanggagaling dito. Napatakbo si Mang Mario, nadatnan na niyang umiiyak si Aling Marta. "Wala na tayong bahay Mario," ang sabi nito, "kung sumunod lang sana agad si Maya sa ibinilin ko, ay baka hindi nasunog ang ating bahay. Oo nga, at wala na rin ang kalabaw natin, namatay na ito sa uhaw, dahil sa hindi pinansin ni Maya ang utos ko." Tahimik na umiyak si Maya sa isang tabi, awang-awa siya sa kanyang nanay at tatay, nagsisisi siya, dahil hindi niya sinunod ang utos ng kanyang magulang. Nangako siya sa sarili na babaguhin na ang masamang ugali. At simula noon, naging mabait at matulungin na si Maya. Naging mabuti na siyang bata. Nagustuhan mo ba ang ating kwento ngayon? Kung nagustuhan mo, mag-comment ng yes.